Ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ng U S. Ang pagbaba ng isang panahon o isang malakas na hukbong dagat ng anumang estado ay tumutukoy sa katayuang pampulitika ng bansa. Sa loob ng ilang siglo, ang Great Britain ay itinuturing na pinakamalakas na kapangyarihang pandagat. Gayunpaman, pagkatapos ng World War Two, kinuha ng Estados Unidos ng Amerika ang palad ng supremacy. Ang isang makabuluhang lakas ng hukbong dagat ng bansa at isang pambansang kayamanan at pagmamalaki ay mga sasakyang panghimpapawid na pinapagana ng nuclear. Ang Estados Unidos ay ang tanging bansa sa mundo na may eleven operational aircraft carrier ships. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kasalukuyang kalagayan ng American nuclear-powered aircraft carrier fleet at pag-isipan ang lugar nito sa hypersonic na mundo ngayon. Ang ideya ng paglikha ng isang lumulutang na runway ay pag-ari ng mga Amerikano at ito ay hindi nakakagulat. Ang mga pangunahing labanan ay halos palaging nagaganap malayo sa mga baybayin ng North America at ang U S ay palaging naghahangad na kontrolin ang anumang mga salungatan sa militar. Noong nineteen ten, sa unang pagkakataon, lumipad ang isang eroplano mula sa isang barko. Ito ay isang magan na American cruiser na Birmingham, kung saan ang isang kahoy na plataporma na twenty-five sa seven metro ay itinayo. Makalipas ang limang minuto, matagumpay na nakarating sa tubig ang sasakyang panghimpapawid na nilagyan ng mga espesyal na float. Nang sumunod na taon, isang Amerikanong opisyal ang ligtas na nagsagawa ng paglapag ng isang eroplano sa artificial na nilikhang pinalaki na deck ng cruiser. Ang pagsasagawa ng karagdagang pananaliksik noong nineteen fifteen ay binuo tirador na kinakailangan para sa take-off ng sasakyang panghimpapawid mula sa barko. At mula noon, ang U S A ay nating hindi mapag-alinlangan ng pinuno sa larangang ito ng armament sa loob ng mahigit isang siglo. Sa siglong ito, ang kanilang hukbong dagat ay nagsilbi ng eighteen uri ng mga carrier ng sasakyang panghimpapawid, simula sa C V one Langley na na-convert mula sa isang barko na may dalang carbon, at nagtatapos sa isang malaking nuclear aircraft carrier na C V N seventy-eight Gerald Ford na naglalaman ng mga pinakabagong tagumpay sa larangang ito. Para sa technical na pagganap at firepower nito, ang Gerald Ford ay tinatawag ding super aircraft carrier. Ito ang unang barko sa mundo na magsisilbi sa isang solong reserba ng nuclear fuel para sa buong oras ng operation nito na kalahating siglo. Hindi na ito kailangang i-reload, nagdadala ito ng ninety eroplano, helicopter at U A V, kabilang ang fifth generation F thirty-five C fighter. Tatlo sa mga pinakabagong electromagnetic catapult ng E M A L ang ginagamit para sa takeoff na nagbibigay ng mas malinaw na acceleration ng mga eroplano at isang quarter na higit na performance kaysa sa steam catapults. Ang napakalaking makina ay three hundred thirty-seven metro ang haba, seventy-eight metro ang lapad at seventy-six metro ang taas, six na metro ang taas kaysa sa Cathedral ng Saint John the Evangelist sa New York, at tumitimbang ng halos one hundred thousand tonelada, ay maaring bumilis sa thirty knots o thirty-four milya kada oras. Pustahan ka dahil may dalawang natatanging nuclear reactor si Gerald Ford, Bechtel A one B seven hundred megawatts bawat isa o nine hundred fifty-two thousand horsepower.
Iyan ay kabuuang halos two milyong lakas kabayo. Ang gayong napakalaking kapangyarihan ay nagkakahalaga ng thirteen bilyong dolyar. Ngunit ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid mismo ay hindi pumunta dahil mayroon silang isang medyo mahinang depensibong armament at hindi iniangkop para sa independenteng aksyon. Sa makatuwid, pumunta sila sa mga operasyong pang-combat bilang bahagi ng isang carrier strike group. Kabilang dito ang isang aircraft carrier, isa hanggang apat na guided missile cruiser, dinaglat bilang Euro, dalawa o tatlong destroyer o frigates, Euro, at isa o dalawang multi-purpose nuclear-powered submarine supply vessels. Kaya, ang Aircraft Carrier Strike Group ay binubuo ng anim hanggang sampung barkong pandigma. Kung kinakailangan, ang bilang ng mga cover ship ay maaring higit pa. Batay sa nuclear-powered aircraft carrier ay nilikha din ang mabilis na nuclear-powered aircraft carrier strike groups na binubuo ng isang aircraft carrier, dalawang nuclear-powered cruiser, isang nuclear-powered multi-purpose submarine. Ang kabuang bilang ng mga tauhan ng Aircraft Carrier Strike Group ay umabot sa nine thousand katao, kung saan six thousand sa aircraft carrier. Ang nasabing grupo ay maaring lumaban ng walang muling supply ng hanggang fourteen na araw upang hampasin ang mga barko sa dagat sa lalim na five hundred seventy-five milya at mga bagay sa pampang na halos one thousand milya. Ang kakayahan ng isang aircraft carrier strike group na lumipat sa loob ng isang araw sa layong seven hanggang eight hundred milya ay nagbibigay ng relatibong lihim at sa makatuwid ay ang biglaang pagkilos. Ayon sa mga calculation ng mga analyst, ang pagpapanatili ng isang carrier strike group na mayroong isang aircraft carrier, limang cruiser at destroyer, isang multi-target na nuclear submarine, mga eighty piraso ng sasakyang panghimpapawid at hindi bababa sa six thousand seven hundred katao ay nagkakahalaga ng Pentagon ng napakalaking figure, humigit kumulang six, five milyon bawat araw. Mayroong ten ganong grupo sa Estados Unidos. Yan ay kabuuang hindi bababa sa sixty-five million sa isang araw. Ang average na gastos sa pagtatayo ng bagong ospital sa U S noong twenty nineteen ay four hundred seventy-eight dollars kada square foot. Kaya ang isang one, two million square foot na ospital ay nagkakahalaga ng humigit kumulang five hundred seventy-four dollars million para sa nine na araw na operation para sa ten aircraft carrier strike group. Hindi namin nakuha ang one, two million square foot figure ng hindi sinasadya. Yan ang square footage ng isa sa mga nangungunang medical center sa Amerika, N Y U Langone Hospital. Lahat ng anim na pasilidad ng inpatient nito ay Tisch Hospital, Kimmel Pavilion, N Y U Langone Orthopedic Hospital, Hassenfeld Children's Hospital, N Y U Langone Hospital, Brooklyn, at N Y U Langone Hospital, Long Island. Ngunit masasabing alang-alang sa seguridad at kredibilidad ng bansa, ang mga naturang paggasta ay makatwiran. Maaring sumang-ayon ang isa diyan. Gayunpaman, ang mga aircraft carrier strike group ay talagang tinutupad ang lahat ng mga tungkulin na itinalaga sa kanila kung sakaling magkaroon ng labanang militar. At pagkatapos, Noong two thousand five, ang militar ng U S ay nagsagawa ng isang espesyal na ehersisyo upang subukan ang tibay ng carrier ng sasakyang panghimpapawid na U S S America C V sixty-six na unang inilunsad noong nineteen sixty-four. Ang barko ay paulit-ulit na binomba, torpedo, at inatake ng mga cruise missiles, ngunit lahat ng mga pagtatangka ay hindi nagtagumpay. Sa kalaunan, pagkaraan ng apat na linggo, tuluyang lumubog ang higante mula sa pinsalang natamo nito. Ang data na nakuha sa survivability ng barko ay inilapat sa paglikha ng isang bagong generation ng mga carrier ng sasakyang panghimpapawid. Pinahintulutan nito si Talbot Manville, na isa sa mga nangungunang tagadisenyo ng carrier ng sasakyang panghimpapawid na ito, na ipahayag na ang agarang pagkawasak ng isang carrier ng sasakyang panghimpapawid ay posible lamang sa paggamit ng isang nuclear strike. Ngunit ang nuclear strike ay isang ikatlong digmaang pandaigdig kung saan walang mananalo. Napagtanto ng lahat iyon. At Biden, Putin, Xi Jinping, sa makatuwid, ang isang salungatan ay lubos na posible kung saan ang mga partido ay hindi pinindot ang pulang pindutan kahit na sa pinakamainit na yugto. Kaya't maaari bang lumubog ang isang carrier ng sasakyang panghimpapawid gamit ang mga karaniwang armas? Kamag-anak ang lahat. Noong nineteen forty-one, mga siyam na araw bago ang trahedya sa Pearl Harbor, may ilang artikulo sa American media tungkol sa barkong pandigma na Arizona na nagpupuri sa kapangyarihan nito hanggang sa himpapawid. Malinaw na hanggang sa oras na iyon, walang lumubog na mga barkong pandigma mula sa himpapawid. Gayunpaman, ang Arizona, sa panahon ng pag-atake ng mga eroplano ng Hapon, ay nakatanggap ng apat na bomba at lumubog, at hanggang ngayon ay nananatili sa ilalim ng tubig bilang isang alaala. Siyempre, hindi maikukumpara ang Arizona sa super aircraft carrier na si Gerald Ford. Kung pinag-uusapan natin ang mga kakayahan ng mga sandata laban sa mga paraan ng pag-atake ng hangin, mga submarino at mga barkong pangibabaw, ang mga puwersa ng pangkat ng airstrike ay lumikha ng isang malalim na lalim ng pagtatanggol ng echelon na two hundred twenty hanggang four hundred milya. Para sa pinakakompletong paggamit ng mga kakayahan sa labanan ng air defense ay nangangahulugan na ang mga ito ay isasaayos sa mga zone, pangunahin na may kaugnayan sa missile-prone na direksyon. Para sa layuning ito, binubuo ang tatlong air defense zone: long range, medium range, at short range. Ang mga puwersa at paraan ng long-range zone ay dapat tiyakin ang napapanahong pagtuklas ng mga paraan ng pag-atake ng hangin, pagkasira ng sasakyang panghimpapawid na nagdadala ng mga anti-ship missiles bago ang kanilang paglulunsad, at pag-iwas sa mga airstrike ng kaaway sa pamamagitan ng pagsira sa reconnaissance, electronic warfare, at guidance aircraft.
Ang long-range zone ay gumagamit ng long-range radar detection aircraft, radar surveillance ships, combat air patrol fighter planes, at medium-range surface-to-air missile system ng mga anti-missile barrier ship. Ang gitnang air defense zone ay dapat tiyakin ang pagkasira ng mga cruise missiles at sasakyang panghimpapawid na umaatake sa mga pangunahing puwersa ng compound. Kabilang dito ang mga short-range na barko at helicopter, Prowler electronic warfare aircraft, anti-missile barrier ships na gumagamit ng anti-aircraft missiles, electronic warfare equipment ng pangunahing force ships, at anti-missile barrier. Sa malapit na air defense zone, ginagamit ang anti-aircraft self-defense, firepower, at electronic warfare para sa interes ng individual na takip ng barko. Direktang sakop ang aircraft carrier ng hindi bababa sa isang U S S cruiser. Upang bawasan ang bisa ng mga airstrike, ang mga pangunahing puwersa ng compound ay nagpapatakbo sa dispersed order. Dalawa o tatlong mga tactical na grupo at maling mga order ay nabuo na pantay-pantay sa mga tuntunin ng demasking mga tampok. Sa duty mode, ang air cover ng carrier group ay isinasagawa ng isang grupo na binubuo ng dalawang F eighteen Hornets at isang Hawkeye long-range radar detection aircraft na matatagpuan sa layong sixty milya mula sa gitna ng order. Kung may nakitang kalaban, isa pang pares ng mga manlalaban ang agad na lumipad sa himpapawid at kasama ng una, lumalabas sila patungo sa kaaway, one eighty o two hundred milya mula sa carrier. Ang barrage ng grupo ay patayo sa direksyon ng pagbabanta. Tinutukoy ng Hawkeye, sa pamamagitan ng radioelectronic radiation, ang eksaktong tindig ng target at nagsimulang lumapit sa kaaway. Sa signal na ito, ang iba pang mga mandirigma ay inilunsad mula sa carrier ng sasakyang panghimpapawid upang maharang ang banta sa himpapawid. Ang Air Defense Forces ay kinokontrol ng Aegis Combat Information and Control System. Ang sistemang ito ay nagbibigay ng kolektibong pagtatanggol ng mga barko na nagpapahintulot sa kanila na maharang ang halos lahat ng modernong paraan ng pag-atake ng hangin, kabilang ang mga ballistic missiles. Ang Aegis system ay nakakakita at nag-escort ng two fifty hanggang three hundred na target ng sabay-sabay at nagtatayo ng hanggang eighteen anti-aircraft missiles sa pinakamapanganib sa kanila. Ang mga deck-based fighter at long-range radar detection aircraft ay maaari ding gamitin sa pagtataboy ng strike. Ang pagpapasyang makipag-ugnayan sa mga target ay maaaring automatikong gawin. Ang Standard two, S M two, at mas modernong Standard three, S M three na anti-aircraft missiles ay ginagamit bilang paraan ng pagkatalo. Ang sasakyang panghimpapawid ay protektado rin mula sa mga pag-atake mula sa dagat. Ang pangunahing paraan ng anti-submarine defense ng Aircraft Carrier Strike Group ay S three A Viking anti-submarine aircraft. Nagpatrolya sila sa layo na hanggang one hundred eighty-five kilometers mula sa carrier ng sasakyang panghimpapawid na gumagawa ng mga shuttle flight mula sa gitna ng grupo at pabalik sa direksyon ng malamang na hitsura ng kaaway.
Ang mga agwat sa pagitan ng paglapit ng bawat sasakyang panghimpapawid sa gitna ng grupo ay dapat na one to two oras. Ang bawat sasakyang panghimpapawid ay naghahanap sa sarili nitong sektor. Ang sasakyang panghimpapawid ng S three A ay armado ng mga depth bomb, torpedo, mina, at hanggang dalawang anti-ship missiles na nakaharpoon. Ang pangunahing paraan ng pagtuklas ng submarino ay mga radio-hydroacoustic buoy na ibinaba ng eroplano sa halagang six to eight piraso kada oras. Ang sistema ng Jezebel ay gumagamit ng passive A N S S Q forty-one B na itinuro na radio-hydroacoustic buoy. Ang sistemang ito ay maaring makakita ng mga submarino sa hanay na hanggang twelve milya. Gumagamit ang Julie system ng mga paputok na pinagmumulan ng tunog. Kung ang isang submarino ay pumasok sa zone ng sound effect ng pagsabog, ang signal na makikita mula dito ay mapupunta sa mga buoy at mula doon sa operator sa isang eroplano. Nagbibigay ang Julie system ng pagtuklas ng mga submarine na mababa ang ingay sa hanay na hanggang five milya. Higit pang mga sistema ang gumagana sa mga kondisyon ng malakas na acoustic interference sa mga lugar ng abalang pagpapadala na may malalakas na alon sa dagat. Mayroon ding mga magnetic detector. Ang A N A S K eighty-one ay isa sa mga pangunahing non-acoustic na paraan ng submarine detection. Gumagana ang mga ito sa prinsipyo ng pagrehistro ng magnetic anomaly na nilikha ng ferromagnetic mass ng submarino. Ang saklaw ng pagtuklas ng submarino ng isang magnetic detector ay twenty-three hundred to thirty-three hundred talampakan. Ang A N A S thirty-six infrared station ay maaring makakita ng submarino sa pamamagitan ng thermal radiation ng katawan ng barko nito at ng kilya track nito. Ang hanay ng pagtuklas ng isang submarino sa pamamagitan ng track ng kilya nito ay hanggang twelve milya. Ang station ng radar ng A N A P S one fifteen B ay maaaring makakita ng mga submarino sa ilalim ng periscope o antena na tumatakbo sa pagtanggap sa hanay na hanggang ten milya. Ang istasyon ng radio reconnaissance ng A N A L Q seventy-eight ay maaring makakita ng isang submarino na nagsasagawa ng mga pagpapadala ng radyo sa hanay na hanggang three hundred seventy milya. Ginagamit din sa pagtatanggol sa dagat ang mga submarino. Sila ay sumusulong ng forty-five one hundred milya sa isang kurso mula sa gitna ng marching order at maaring makakita ng mga subs ng kaaway hanggang sixty milya ang layo. Ang Subroc torpedo missiles at homing torpedo ay ginagamit para makipag-ugnayan sa mga subs ng kaaway. Kasama sa malapit na puwersang proteksyon ang mga helicopter at mga barkong pang-ibabaw. Ang kanilang pangunahing gawain ay upang maiwasan ang pag-atake ng torpedo ng mga sub ng kaaway. Ang saklaw ng pagtuklas ng malapit na proteksyon ng mga submarino ay hanggang forty-five milya mula sa gitna ng order. Tulad ng nakikita mo, ang paglapit sa carrier ng sasakyang panghimpapawid ay napakahirap. Ngunit sasalakayin ito hindi ng magaan na Japanese piston aircraft na Nakajima Ki forty-three Hayabusa at Nakajima Ki twenty-seven, ngunit sa pamamagitan ng mas mabigat na armas. Ano ang sasalungat sa lakas ng Amerikanong ito? Ang China at Russia ang pangunahing karibal ng Estados Unidos at hindi ito lihim.
Anong mga armas ang mayroon sila laban sa mga carrier ng sasakyang panghimpapawid? Magsimula tayo sa China. Ang bansang ito ay may malawak na arsenal ng mga armas upang sirain ang mga sasakyang panghimpapawid ng U S. Halimbawa, ang mga launcher na may anti-ship ballistic missiles na Dongfeng twenty-one D. Ang Dongfeng twenty-one D ay ang una at tanging anti-ship ballistic missile sa mundo at ang unang sistema ng armas na may kakayahang makisali sa mga gumagalaw na aircraft carrier strike group sa mahabang hanay gamit ang land-based na mga mobile launcher. Ito ay may kill range na eleven hundred milya. Ang mga maneuvering warhead ng Dongfeng twenty-one D ay maaring nilagyan ng iba't ibang uri ng guidance system. Ang mga naturang missile ay maaring nasubok noong two thousand five two thousand six. Upang magbigay ng gabay sa pag-target para sa mga anti-ship ballistic missiles, ang China ay naglunsad ng isang seryeng mga satellite, Yaogan seven, isang optoelectronic satellite, Yaogan eight, isang aperture synthesis radar satellite, at Yaogan nine, isang serye ng tatlong maritime electronic surveillance satellite. Tinantya ni U S Navy Captain Henry J. Hendricks na ang China ay makakagawa ng one thousand twenty-seven Dongfeng twenty-one D anti-ship ballistic missiles para sa presyo ng isang U S aircraft carrier. Gaano karaming mga missiles ang kinakailangan upang matamaan ang isang carrier ng sasakyang panghimpapawid? Ang isang napakalaking salvo ng naturang mga missiles na lumilipad sa Mach two hanggang Mach five na bilis sa sapat na bilang ay maaari lamang masira ang air defense ng anumang order ng aircraft carrier. Ang isang missile, siyempre, ay hindi lulubog sa isang barko ng ganoong laki na may ganoong margin ng survivability, ngunit sino ang nagsabi na magkakaroon lamang ng isang missile? At tungkol sa distansya, ang pangunahing sandata ng isang carrier ng sasakyang panghimpapawid ay sasakyang panghimpapawid. Ang saklaw ng kasalukuyang F eighteen E Super Hornet ay nasa pagitan ng three hundred ninety at four hundred fifty nautical miles. Ang F thirty-five Strike Fighter ay magkakaroon ng combat radius na seven hundred thirty nautical miles. Iyon ay walang karagdagang tangke ng outboard na makabuluhang nabawasan ng iba pang mga kakayahan ng mga eroplano. Tinatantya ng U S Defense Intelligence Agency ang hanay ng D F twenty-one D anti-ship missile sa one thousand one hundred milya, kung saan ang ilan ay nagmumungkahi na ang saklaw ay mas malaki. Kinikilala ang katotohanan na ang mga numerong ito ay mangangailangan ng mga aircraft carrier strike group na nakaposisyon ng lampas sa kanilang saklaw. Agad itong nagtatanong sa epektibong paggamit ng carrier mismo at ng mga armas nito. Sinabi ni Robert Rubel, dating dekano ng Naval War College, ang matagumpay na pagtatanggol ng carrier ay walang silbi kung ang carrier ay hindi, sa turn, ay matagumpay na umatake sa mga puwersang pandagat ng kaaway. Tinularan siya ng analyst ng militar na si Robert Haddock. Ang mas nakakatakot ay ang mga esquadron ng mga naval strike fighters na may kakayahang maglunsad ng dos-dosinang long-range, high-velocity na anti-ship cruise missiles sa dami na nagbabantang durugin ang mga pinakasopistikadong depensa ng hukbong dagat. O bilang halimbawa, ang paggamit ng China sa mga missile boat nito, mayroong halos one hundred sa kanila. Karamihan ay sa klase ng Hubei.
Ang bawat isa ay nagdadala ng eight cruise missiles na may saklaw na one hundred sixty milya. Yan ay isang kabuuang six hundred seven hundred missiles na maaring ilunsad sa isang pagkakataon. Sin. Ano ang maaring labanan ng Russia sa Estados Unidos? Kapag binanggit ang Russia, ang unang pumapasok sa isip ay ang Granit Anti-Ship Cruise Missile at ang Zircon Hypersonic Anti-Ship Missile. Ang Granit Anti-Ship Missile, o sa pamamagitan ng NATO Codification S S N nineteen Shipwreck, ay isa pa ring Soviet supersonic long-range anti-ship cruise missile na idinisenyo upang labanan ang malalakas na grupo ng barko, kabilang ang mga aircraft carrier. Ito ay pinagtibay sa serbisyo forty taon nang nakalilipas noong Hulyo nineteen eighty-three. Ang bilis sa altitude ay Mach two five, malapit sa lupa Mach one five, saklaw ng four hundred milya. Ang bigat ng warhead ay sixteen hundred pounds. Ang mga carrier ay anim na Project nine forty-nine A anti-type na nuclear submarine cruiser, twenty-four Granit bawat isa. Malakas na nuclear-powered nuclear missile cruisers ng Project eleven forty-four, Egor Kirov, Admiral Lazarev, Admiral Nakhimov at Peter the Great, twenty Granit bawat isa. Malakas na sasakyang panghimpapawid carrier cruiser Admiral ng fleet ng Unyong Soviet Kuznetsov ng Project one one four three, five twelve Granites. Tulad ng nakikita mo, ang hanay ng missile na ito ay hindi nagpapahintulot sa mga carrier nito na wala sa hanay ng aircraft carrier aviation. Ngunit sa kabilang banda, ang mga sistema ng grupo ng carrier ng sasakyang panghimpapawid, tulad ng sinabi namin dati, ay may kakayahang makita ang isang submarino sa layo na hindi lalampas sa two hundred kilometro. Sa makatuwid, ang submarino ng Russia ay maaring magkaroon ng oras upang sunugin ang kanilang buong bala sa carrier ng sasakyang panghimpapawid, at iyon ay twenty-four Granit missiles. Ngunit mas mapanganib ang mga hypersonic missiles na Zircon na kamakailan ay pinagtibay para sa serbisyo. Saklaw ang hanggang one thousand kilometro, ang bigat ng warhead ay six fifty to nine hundred pounds, bilis ng Mach nine. Plano ng gobyerno ng Russia na palitan ng missile na ito ang Soviet missile Granit. Ang militar ng Russia ay nag-simulate ng mga welga ng mga Granit laban sa isang American aircraft carrier. Ipinapakita ng mga calculation na ibabalik ng one to two hit ang carrier ng sasakyang panghimpapawid sa ganap na kakayahan sa pagpapatakbo sa loob ng ilang oras. Gumagana ang mga catapult at air finisher, bagaman hindi lahat. three five hit ng mga Granit, mababawi ng carrier ang bahagyang kakayahan sa labanan at mangangailangan ng malubhang pag-aayos sa base. Higit sa kalahati ng pakpak ng hangin ay nawala. six eight hit ng mga Granit. Ang carrier ng sasakyang panghimpapawid ay ganap na nawawalan ng kakayahang ibalik ang kakayahan sa labanan. Ang maximum na posibleng gumamit lamang ng mga helicopter. Ang barko ay nangangailangan ng napakahabang pag-overhaul na maaring tumagal ng maraming buwan o kahit na taon, at ang barko ay maaring hindi na makabalik sa pagtatapos ng salungatan. Ibig sabihin, wala na itong halaga sa kasalukuyang salungatan. nine nineteen hit ng mga Granit. Ang carrier ay lubhang nasira na may mga pagdududa tungkol sa pagiging posible ng pag-aayos at muling pagtatayo nito.
twenty twenty-four hit ng Granites ay isang buong salvo ng Project nine forty-nine A submarines ng anti-type o heavy cruisers ng Orlan type, ang carrier ay nagiging isang charred hulk. At ano ang tungkol sa mga torpedo? Nabatid na ang Russia ay may natatanging torpedo Shkval na may bilis na two hundred milya kada oras, ngunit ang saklaw nito ay eight milya lamang. Gayunpaman, ayon sa teorya, ang isang submarino ay maaring makalapit sa distansyang ito. Ang protection laban sa torpedo ay twenty talampakan ang kapal na dapat makatiis sa contact blast ng isang karaniwang twenty-one pulgadang torpedo na may six hundred sixty pound warhead. Ang protection ay ginawa ayon sa tinatawag na American Three-Chamber Scheme, isang expansion chamber sa panlabas na balat na sinusundan ng isang absorption chamber. Ito ay tank na may aviation fuel, at sa wakas ay isang expansion chamber sa harap ng pangunahing watertight bulkhead. Ang protection laban sa ilalim na pagsabog ay ibinibigay ng double bottom sa buong barko at isang reinforced keel. Ang katawan ng barko ay nahahati sa isang serye ng mga hindi tinatagusan ng tubig na mga compartment sa pamamagitan ng twenty-three transverse at apat na longitudinal bulkheads na tinitiyak ang unsinkability ng barko sa kaso ng malaking pinsala sa labanan. Upang mapalubog ang gayong higante, kakailanganin ng hindi bababa sa ten torpedo ng twenty-one pulgadang kalibre. Tulad ng nakikita natin, parehong maaaring sirain ng China at Russia ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ng Amerika. Kaya bakit ang U S ay namumuhunan ng malaking halaga ng pera sa kanilang construction at operation? Mayroong ilang mga dahilan. Una, ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ay patuloy pa rin na isang epektibong pagpapakita ng puwersa. Oo, maaari silang sirain, ngunit nangangailangan din iyon ng pagbuo at pagpapanatili ng mga sopistikadong sistema ng armas. Halimbawa, ang mga Tsino ay may magandang pagkakataon na makapagpaputok sila ng humigit kumulang six hundred missiles sa isang aircraft carrier strike group na katumbas ng seventy-five percent ng kabuuang missile armament ng China. Gayunpaman, lilikha ito ng dilema para sa militar ng China. Alisin ang karamihan sa missile stockpile upang hindi paganahin ang American aircraft carrier sa loob ng ilang linggo dahil walang garantiya ng kumpletong paglubog. At ano ang susunod na gagawin? Wala nang missile weapons na natitira para sa iba pang laban. Kaya't ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ay nananatiling isang nakamamatay na uri ng armas na nakakakuha ng makabuluhang puwersa ng kaaway sa kanilang sarili. Ang isa pang bagay ay, sa aming opinion, hindi kailangan ng U S na magpanatili ng ten mga grupo ng carrier ng sasakyang panghimpapawid na lumalamon ng malaking halaga ng mga puwersang pinansyal at produksyon. Maraming mga eksperto sa U S ang naniniwala na ang pinakamahinang punto ng U S Navy ay ang fleet ay gumagastos ng pera hindi sa pagkuha ng mga bagong armas, ngunit sa pagpapanatili ng mga luma.
At ito ay isang dead-end na paraan. Hindi nagkataon na sa U S ay dumarami ang mga boses tungkol sa pagbabawas ng bilang ng mga carrier ng sasakyang panghimpapawid. Ang pinakamadalas na binanggit na figure ay apat. Iyan ay kung gaano karaming mga grupo ng carrier ng sasakyang panghimpapawid ang magiging mothballed. Ibod natin ng maikli. Sa kabila ng paglitaw ng mga hypersonic na armas, ang mga carrier ng sasakyang panghimpapawid ay patuloy na isang mabigat na puwersa na pinipilit ang mga kalaban na akitin ang mga makabuluhang mapagkukunan upang kontrahin. Ngunit ngayon ay hindi na posible at kapaki-pakinabang para sa U S na magkaroon ng eleven aircraft carrier. Dapat bawasan ang kanilang bilang para makapagbakante ng pondo para sa pagpapaunlad ng mga advanced na armas, ang parehong hypersonic missiles kung saan nasa likod pa rin ng U S ang Russia at China. Ano sa palagay mo ang hinaharap ng mga carrier ng sasakyang panghimpapawid? Sumulat sa iyong mga komento sa ibaba. Kung nasiyahan ka sa video, bigyan kami ng thumbs up bilang gantimpala para sa aming paggawa. Gayon din, mangyaring huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Marami pang kawili-wiling mga video tungkol sa mga modernong armas sa unahan. See you soon.